Mao ni ang resulta after New Year namo, mga amigo, mga amiga. So, gusto nilang magdagat, kaya na nga tumigdagat, mga my loves, og nagpalit mig isda kay nagkilaw-kilaw mi, o di ba? Ang aking pamangkin ang nagkilaw-kilaw, kay lami kay siya mo timpla. And then look, kadaghan sa tao. Tan-awa ninyo, mga my loves, mga amigo, mga amiga. Og kami wala na'y cottage, nagtable na lang mi. Kay fully booked na ang beach. O tanawa ninyo. Ang among mga tapad, mga sakyanan na. O daghan kaing tao, mga amigo, mga amiga. So diha mi nag-set up sa among table, may na lang nakadala mig isa ka buok. Then mura na mig suso diha, pero enjoy mi kay lami kay among pagkaon. Okay?
Naro snake, guys. Sea snake. Yo. Alay. Nakuha gud no. Patay na lay. Ah, patay na.
Walo walo diha kay kuan mga sakit.
Patay nila.
Walo walo kay dagan mga kuan diha ko may kanang namay namay mga kuan diha kanang
Patay nila. Uy pa.
Pwede man ko dumay maglangoy mo na.
Oh, dyan. So guys, man ako marites dito. Balik na ko sa mong cottage. Quick chi- chismis lang.
Nindot kayo? Unsa na sa inyo ang rapal? Mo na wala. Mao siguro na ang ilang mga New Year resolution. Hmm. <laughs> Kaning isa ay oh. Ah. With habol pa.
Asa na kay ko?
Nga.
Umog-umog na na eh.
Hmm. Hmm.
<laughs> Apil na siya sa vlog.
Uy. <laughs> Ah.
<laughs>
<laughs>
Uh, what's up, guys?
I like you. Ah. Okay. Okay, mga amigo, mga amiga. Oh, haggard ang face ng lola nyo kay oh, gikan ta ng ligo og dagat. So, i-end na to ang ato ang video today. Kay kapoy na jud kay ang lola nyo. So, inani ta naga-welcome sa atong New Year. So, ug tan- makita lang unta ninyo diri tanan mga my love, super kadaghan mga tao diri nga og dagat siguro nagpakuan sila sa ilang kabilar o daghan kay mga sakyanan. So inana kadaghan ang mga tao. <laughs> Kaning bataan ni grabe ang ligo sa dagat. Okay? Happy New Year mga amigo, mga amiga, and I hope na karon nga tuig uh, mo na giingon nga atong i-enjoy ang blessing ni Lord nga gir- giredi ni Lord para sa ato ah. So Happy New Year again. Happy New Year and enjoy life mga amigo, mga amiga, with the Lord. Thank you and bye-bye.
Inches later.
Hanggang diri ra mi taman, sakay na sila o ano. Sakay na sila. Okay? Bye!
A few moments later.
Hello mga amigo, mga amiga! Hello! Good day to all of you, mga my loves, mga my guys. Oh, niata ron diri nag road trip ta mga my loves. Kay gipanghatod na to ang atong mga pinalanggang brothers or sister. Okay? And then ni ami karon nag oh, kami na lang duha nagbalik. Kay oh, hindi naka-uniform pod mi, nag-blue mi oh. Ah. So kami na lang maguli kay to na amo na silang gipanghagbong. And then balik na mi. Oh, sayang lang kay walay barge. Kung naa untay barge, mutabok pa mi. Kaso lang walay barge, so uwian na lang kami. So nandito kami sa Mamingaw nga dapit. Kaya nag-vlog na lang si Aki. Okay, tanawan ninyo ang among gina road trip. Okay, mao na ang among gina ala naarag jud oh.
Patay.
Naa jud ay unta ron. Adi man nimo kuan ko eh.
Tabok to. Sa mito.
Tabok to no.
Hmm.
Siya nga. Mm. So ingon man gutong tagapambot nga one thirty pa daw ang barge.
Alauna pa.
Kaya daghan man pud sakyanan gyapon. Oh, naguli na lang mi. Motabok pa unta mi. Kaso lang nibalik na lang mi kay ingon one thirty pa daw. And then ang oras karon is eleven forty-seven. So Kapuya na maghulat ang mga tigols. Kaya uli na lang pod mi. Tara, let's! Uli na ta! O, daw mingaw-mingaw manggod. So, nag-vlog na lang ko.